Para sa mga dancers po.
Isod pa, isod pa, isod pa, isod pa.
Palikod kayo, palikod, palikod, palikod.
Ate, isod, isod ho, isod. Kung ano mga sayaw. Alino? Kuya! Pati yun, ano?
O, sige, bantay na rin daw tayo.
Kayo nang bantay.
O, bantay na rin tayo.
Kami na babantay.
O, bantay kayo din, eh.
Hi guys, welcome to Saludo. Concert po ito ni Bossing mamaya around 12. Tapos, ayan guys, ayan o. Andito mamaya si Bossing. Tapos dito kami sasayaw. Ayan. Diyan kami sasayaw, guys. Ayan guys, oh. Saludo. Merong mga ano dito. Hi, Matet. Say hi to my YouTube channel.
Wow, vlogger na siya.
Yes.
Sana all.
Kasi, ala, andito na kami. Bye. Ang mga latecomers, nan, kung diin kamo gakalalagto. Dito ka kilid.
Tita Yoli, sorry ka.
Pacific Ace. Ayan po, may libreng SIM card na naman. May libreng SIM card po doon. May PNB. E-Freight. Andiyan na naman si E-Freight. Wala pang palaro sa E-Freight. Mamaya pa ba? Ayala Land, BPI. Wow, BDO. Saan si BDO? Dito rin siya. Dito rin si BDO, ma'am?
Basta ano yun?
BDO?
BDO, ma'am, BPI.
Bakit Pacific Ace BDO?
Ay, naka-join po sila sa
Ah, sige. Good morning, everyone. Yung